Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
So, ang next grammar po natin is ba, nani nani ba yokatta. Nani nani ba yokatta. Hai. Motto hayaku ie o dereba yokatta. Hai, ibig sabihin, sana pala mas maaga pa akong lumabas sa aking bahay. Ano po? Ano po? So, conjugation niya po is verb ba yokatta. Verb na kereba or verb tara or verb nakattara yokatta. Ano po? Ano po? So, good as in Tagalog po, sana pala. Hay, ito pong ba yokatta ay sana pala. Ano po? So, ang explanation ko po sa grammar na ito, naging ganito po. Sandali po. Hay. Ginagamit ito para ipahiwatig ang pagsisisi na sana nagawa o kaya naman ginawa ang bagay na iyon. Ano po? Lagi natin nasasabi ang pagsisisi ay laging nasa huli. Hi. So, kasi kung wala pong pagsisisi, lahat positive. <laughs> Wala na pong word na pagsisisi. Ano po? Hi. Bandang huli po talaga ang pagsisisi. Hi. Diba? Yung sunod pong explanation po, sa parteng huli ng sentence ito, idinudugtong. Ikinoconjugate po. Ano po? Hay, parehas po siya ng to ina. Sa parteng huli po siya ng sentence, idinudugtong. Hay. Diba? Next example po natin dito ay Javelski-san, maaari po kayo mag-unmute. Javelski-san, nakatulog po. Doshio, nechatta ka na. Okay. Hai. Da, Emine, onegai shimasu. Maaari po kayong mag-recite. Gising pa po kayo?
Mukhang natulog na yung mga nasa taas, Ate Inday. Nakatulog na ata.
Love, paano yan? Tayo-tayo na lang po. <laughs>
Sige, Ate Inday.
So, ako na lang po magwa one man po dito mag-explain po. Ano po?
Ay.
Hi.
Onegaishimasu.
Hi. Kasi matatagalan po tayo pag nag-wait pa po tayo ng request. Hi.
Yung first example po natin dito is, chikoku shite shimatta. Motto hayaku ie o dereba yokatta. Ibig po sabihin, dito po sa may kulay po na ito, motto hayaku ie o dereba yokatta. Sana pala mas maaga akong lumabas ng bahay. Ano po? So, ang sentence niya po, ito, ganito po yung pagkakatranslate ko. So, iisa-isahin po natin po ano po yung salita. Yung chikoku means na late. Late po. Ano po? Shite shimatta, nangyari. So, na late. Chikoku shite shimatta. Naging verb na po yung late. So, naging na late ako. Understood na yung nagsasalita, yung na late. So, meron pong ako. Hay. Motto, mas, hayaku, maaga, ie o, ng bahay, dereba, lumabas, bayokatta pala po, yun po yung sana pala. So, understood na pong siya yung nagsasalita, kaya meron na po ditong akong salita po. Ano po? So, pag pinagdugtong-dugtong po yung salitang yan, magiging na-late ako. Sana pala mas maaga akong lumabas ng bahay. Hi. In Japanese, chikoku shite shimatta. Motto hayaku ie o dereba yokatta. Hi, yun po ang meaning po. Ano po, bakit wala po akong kuten? <laughs> Nagmamadali po ako kaninang umaga kasi malapit na pong mag-start yung work ko. <laughs> Minadali lang po namin to ng anak ko eh. Hi, so, guys, yun po ang meaning po ng sentence po dito. Ano po? So, next sentence na po tayo. Example sentence po. Hi. Tsugi wa, Tanaka-san. Nandyan kayo dyan minsan. Gusto niyo po mag-recite ulit? <laughs>
Hi!
Or ako na muna po kasi past 12 na po eh. Madaliin na lang po natin. Ano po sa palagay niyo po, Nay?
Tanaka-san ni anna koto o iwanakereba yokatta.
Ay, nagising si Ate Emmy. <laughs> Ay, arigatou gozaimasu. Tanaka-san ni anna koto o iwanakereba yokatta. So, yung iwanakereba yokatta po dito in Tagalog is, sana pala hindi ko nasabi. Sana pala hindi ko nasabi. So, ano po, paano niyo po siya ipapaliwanag or itatranslate sa kalahi po natin?
Sana pala hindi ko nasabi kay Tanaka-san
Yung alin po?
yung anak ko to. <laughs>
Ano po ang anak ko to? <laughs>
Anak ko to. Hindi ko po alam kung ano yun, yung bagay na yun.
Daijoubu desu. Yun po ang anna koto po. Ano po in Tagalog? Yun. Hay. Hay.
Ayun.
So desu. Yun. Hay. So, tingnan po natin word by word po. Ano po? Tanaka-san, Mr. Tanaka ni kay anna koto yun o hindi, anna koto yun. Ano po? De, iwanakereba. Hindi ko na sinabi. Iu means sinabi. Dito po, negative form po siya, kaya naging hindi ko na sinabi. Hay. Ba yokatta. Sana pala. So, pag pinagbubo po ang sentence na yon, magiging sana pala hindi ko na sinabi yun kay Mr. Tanaka. In Japanese, Tanaka-san ni anna koto iwanakereba yokatta. Yun po ang explanation po sa ating sentence. Hai, arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!